Isa na namang walang kalaban-labang dalaga ang ginahasa at pinatay sa loob mismo ng sarili nilang bahay sa Milaor, Camarines Sur. Sa labis na pag-iingat dahil sa kabi-kabilang nagaganap na krimen sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, ay hindi pa rin nakaligtas ang dalagitang si Ashley sa kamay ng isang lalaking hindi na iba sa kanilang pamilya. Talakayin po natin ang trahedya na nagpapatak ng luha sa mga mata ng mga mamamayan ng San Antonio Milaor, Camarines Sur.
Tanggap ng pamilya ng dalagitang si Ashley ang biglaang pagpanaw nito. Napatay ng sospek matapos umanong manlaban nang pasukin ng sospek ang tinitirhan nito at pinaniniwalaang pinagsamantalaan pa ang pagkababae ng biktima.
July 30, 2025, bago pa man sumilip ang araw sa silangan, ay nakatanggap ng tawag ang tanggapan ng kapulisan ng Milaor Municipal Police Station. Tungkol ito sa kaso ng panggagahasa at pagpatay sa isang dalagita sa loob mismo ng kanilang tahanan sa tahimik na barangay ng San Antonio. Pagdating nila sa lugar ay nagkakagulo ang mga tao. Lahat gustong malaman kung ano ba ang nangyari. Bagamat nang dumating sila sa crime scene ay wala na roon ang biktima. Nagawa pa kasi itong maisugod sa ospital. Subalit dahil sa mga tinamo nitong bugbog at mga tama sa katawan ay agad din itong binawian ng buhay. Ang crime scene ay isang bahay na yari na rin sa semento bagamat hindi pa lubusang natatapos dahil sa wala pang mga sarang pintuan at bintana nito. Ang biktima ay agad na kinilalang ang 13 years old pa lamang na si Ashley. Sa lugar na iyon pinanganak ang batang si Ashley noong May 21, 2012. Paglipas ng ilang taon ay isinilang naman ang bunso niyang kapatid na lalaki. Noong una ay ayos naman ang naging pamumuhay ng pamilya sa lugar. Bagamat sa di sinabing kadahilanan ay pumanaw ang ama ng dalawang bata at naiwan ang lahat ng problema at pagpapalaki sa kanila sa kanilang ina. Dahil sa hirap ng buhay ay napilitan itong magtrabaho. Naiwan ang pangangalaga sa dalawang bata sa kanilang lola. Bagamat hindi sapat ang kinikita ng kanilang ina dito sa Pilipinas at para mas matugunan ang pangangailangan ng dalawang anak lalo na sa pag-aaral ay umalis ito ng bansa para makipagsapalaran. Habang nasa abroad ay naiwan ng dalawang bata sa kanilang bahay kasama ang kanilang lola. Bagamat bata pa at may katandaan na rin ang lola ni Ashley, ay naiwan sa kanya ang responsibilidad sa pag-aalaga ng kanyang nakabatang kapatid na lalaki. Mabait na bata si Ashley, malambing at maaasahan na. Maagang nagmature ang isip ng bata, sa katunayan ay ito na ang nagbabudget ng pera na pinapadala ng kanyang ina para sa mga gastusin nila sa bahay. Tumutulong na rin ito sa mga gawaing bahay, lalo na pag walang pasok. Kaya naman labis na kinagigiliwan si Ashley ng kanyang lola at ng kanyang mga tiyahin.
Naman nagbabudget kang padara ni mama niya. Very good po siya. Pag mayong kwarta, sabi kan, tigpapatinda ni mama ko, may kangkong, nagtatabang sa mga pamilya. Responsableng aki na po si Ashley.
Sa kabila ng malayong distansya ay hindi naman nagkulang ang kanilang ina sa magkapatid. Lagi niyang kinakausap ang dalawa at pinapangaralan. Sa tuwing makakausap niya ang mga ito, lalo na nga ang panganay na anak na si Ashley, ay palagi niya itong pinag-iingat, bagay na sinusunod naman ng dalaga. Bago kasi kumagat ang dilim ay nasa bahay na ito at hindi na rin umaalis kapag hindi naman mahalaga ang lakad o walang kinalaman sa kanilang pag-aaral. Subalit sinong mag-aakala na sa kabila ng labis na pag-iingat ay magiging biktima pa rin si Ashley ng isang karumal-dumal na krimen. July 29, 2025, araw ng Martes, dahil nga may pasok kinabukasan, ay maagang kumain ng hapunan ang magkapatid kasama ang kanilang lola. May katandaan na ito at may sakit na polio. Mahina rin ang pandinig kaya kinakailangan na rin itong magpahinga ng maaga. Matapos ang hapunan, ay hinugasan ni Ashley ang kanilang pinagkainan bago pumasok sa kanyang silid para matulog. Iyon na ang huling pagkakataon na makikita nila ang dalaga na nasa maayos na kalagayan. Pagsapit kasi ng umaga nang gigisingin na ito para sa kanyang pagpasok, ay nasa kalunos-lunos na itong kalagayan. Walang saplot, walang malay, puro pasa at may mga sugat pa sa kanyang katawan. Bagamat may pulso pa ang dalaga kaya naman agad na naisugod pa ito sa ospital, subalit kalaunan ay binawian din ng buhay. Sa ginawang imbestigasyon ng mga pulis ay isang pangalan ang lumabas, ang 28 years old na si Edward Nuarin, na residente din ng lugar. Ayon sa panayam ng Asintado News sa dalawang tiyahin ni Ashley, ay hindi na ibang tao ang turing ng pamilya sa suspect. Malimit ito sa bahay ng mga biktima. Ayon pa nga sa lola ni Ashley, may mga pagkakataon umano na dumadaan ito doon pag galing sa trabaho at nagtatanong kung may kape ba sila. Sa pagiging mabuting tao ay mismong ang lola pa ni Ashley ang nagtitimpla ng kape. May mga pagkakataon din na tuwing dadating ito ay naaabutan sila nitong kumakain, kaya naman nakakasabay pa nila ito sa hapag. Maging sila ay hindi makapaniwala na magagawa nito ang krimen. May nakalap na impormasyon ang mga otoridad ng Milaor na nagtuturo kay Edward na siyang posibleng tao na may kinalaman sa krimen. Kaya naman agad nila itong hinanap para sa isang panayam. Subalit hindi na nila ito matagpuan, bigla na lamang itong nawala, bagay na dumagdag pa nga sa hinala ng mga pulis.
Sa ginawang hot pursuit operation ay natunton din ang suspect at agad na naaresto. Sa pagkakaaresto sa kanya ay agad niya ring inamin ang ginawang kasalanan. Ayon sa kanya, ay plano niya lamang na pagnakawan ang biktima. Marahil alam nito na ang dalagita ang humahawak ng pera na pinapadala ng ina nito na nasa ibang bansa. Ayon sa suspect ay dumaan siya mula sa likurang bahagi ng bahay, kung saan ay yari sa mga kawayan. Matapos sirain ang pinto, ay tumuloy na siya sa kwarto ng biktima. Bagamat ayon kay Edward Norin ay namalayan ng dalagita ang kanyang pagpasok. At bago pa man ito sumigaw at makahingi ng tulong ay agad na niya itong pinatahimik. Ilang beses niyang inudayan ng malalakas na suntok at bugbog ang mura nitong katawan, dahilan para mabilis itong manghina at tuluyang mawala ng malay. Matapos iyon ay pinagsamantalahan pa nito ang kawawang dalagita bago siya tuluyang umalis.
Bahay na ito kung saan gawa sa kawayan ang pintuan, di umano pumasok ang suspek na 28 anyos na kinilalang si Edward. Sapilitan umanong sinira ang pintuan hanggang sa makapasok at magawa ang krimen na sinapit ng 13 anyos na batang si Ashley.
Sa interview sa Asintado News ay paulit-ulit na humingi ng tawad ang suspect sa pamilya ni Ashley. Subalit hindi iyon sapat sa kanyang ginawang kasalanan. Kasunod nito ay nadagdagan pa ang sakit na nararamdaman ng pamilya dahil sa ang ina ni Ashley na nasa ibang bansa ay nakakaranas pa ng pang-aabuso mula sa kanyang mga amo. Sa kabila ng ginawa nitong pag-report sa problema ay hindi ito inaksyonan ng mga kapulisan doon. Ganun pa man, ay agad naman itong tinugunan ng ating pamahalaan at natulungan ito na makauwi ng ating bansa. August 7, 2025 ay sinalubong ng mga officials ng OWWA ang ina ni Ashley sa airport at mula doon ay sinamahan nila ito sa kanyang pag-uwi sa San Antonio, Milaor, Camarines Sur, kung saan naghihintay sa kanya ang labi ng panganay niyang anak na si Ashley. August 12, 2025 ay ihinatid ang katawan ni Ashley sa kanyang huling himlayan sa Eternal Garden matapos na basbasan at gawaran ng huling pamamaalam sa Saint Anthony de Padua Church. Ang suspect naman sa ngayon ay nasa pangangalaga na ng Milaor Municipal Police Station at inaasahang sasampahan ng patong-patong na kaso. Malayo pa sana ang mararating ni Ashley, mataas ang pangarap ng inosenteng bata. Labis na nakakapanlumo dahil kahit mismo sa loob ng sariling tahanan ay hindi naligtas mula sa mga kriminal. Hanggang ngayon, isa lang ang nais ng mga nagmamahal kay Ashley, ang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito.